Yan ay makakano yan, seventy-five. Sa sako. Sako ng biniskay.
Yan po ang ating mga masisipag na farmers. Ang ating ah, para po kumita ng marangal, sila po yung naghahakot. May bayad po ang kada sako ng palay para po maghakot. Hanggang tabing karsada, siguro mula dyan hanggang dito, mga, mga twenty-five pesos.
Ano pangalan ng ano nyo, cluster?
Salog Maynipay, Cluster two.
Ah, yun. Tapos cluster two. Oh, okay. Hindi ko kasi tanda eh, kahapon.
Ayan po ang ating isang mga masisipag na farmers.
Ka'Saka Vlog.
<laughs> Ayan po. Malayo-layo rin po ng kaunti yung kanilang hinahakutan. Pero matigas naman po yung daan kaya mabilis, mabilis po ang paghahakot. Medyo ingat lang po rin sa dinadaanan sa kanan, medyo manipis na po yung pigment, yung flooring. Kaya po medyo, ayan po may-ari ng palayan, si uh, palayo po niya, si Binok. Kaya po kaya may kasabihan, pagka po tayo masipag at nagtatanim tayo ng mga ganda, ay anihin, meron na po tayong asahan para sa ating pamilya, lalo-lalo na ngayon magpapasko. Napakahirap po para sa isang farmers yung walang inaasahan. Pare, good morning.
Morning.
Nadali. Ano nadali?
Nadali.
Lumalaki po kayo. Ay malamang mag-ayan, no? Pasensya na po. Pasensya, pasensya na kayo doon sa bad word. Si Baboy baka naman to.
Hindi ako nabalang
<laughs>
Shout out.
Shout out.
Hindi masyadong malayo. Isa.
Yeah, magpapa, nagpaano na rin si Romy Reyes. Baka yan yung makaano yan, seventy-five. Sa sako. Sako ng binistay. Hindi, kakaunti lang po yan. Ano lang yan eh. Isa't kalahati pero walang ganun. Ang kaya na yan, dalawa. Inaabot na ng hapon. Yeah, mag-aakot muna ako Ka'Saka.